Pa ba kang wa pa nagamit?
Hello everyone! Welcome to our shop! So, mo diri ako mga paninda, mga Suki Loves. O, di ba? Puno na kaayo ang among tindahan. Naabot na dito sa atop. Sa kisame, oh. Mo ni tanan among stocks diri, naa pa sa pikas kwarto. Unya, naa pa sad ko'y mga coming na mga stocks. Actually, wala pa gyud ko nakakuan sa among inventory mong sarado pa nga among Shopee shop. Kay nagsige ra kog laog-laog. Pero naa diha oh. Daghan kaayo mi og stocks. Mo ni tanan dinhi mga shampoo sa Bath and Body Works. Oh, daghan ka shampoo no. Nya kani siya oh, sa karak na siya nga puro Bath and Body Works. Kani sad mga Bath and Body Works na diha tanan oh. Oh. Di ba naay mga Victoria diri sa ubos, Victoria's Secret. Unya didto nagalo-halo na ni diri. Kani pod mga Victoria's Secret gikan sa taas padulong diri. Nya ang half sa rack naa say mga sagol na Bath and Body Works o mga Victoria's Secret sad sa ubos. Okay, Victoria's Secret ni diri tanan, diri nga side. Naa diri ang mga kuan EDP perfumes o mga premium nga mga mist sa Victoria's Secret. Mo na sila tanan, mga premium ni sila mga madi, mga more expensive ni sila na mga mist sa Victoria's Secret. Mong gilahi na sila tanan diri oh. Ya kani pod mga pink, Victoria's Secret pink. Mo na sila ang ilang mga mist sad. Mga perfume, oh. Kani Bath and Body Works, nasa mga shower gels diri, gamay na lang sila. Unya lotion, mga shampoo, body wash diri. Oh, nasa ko'y mga perfume diri sa Victoria's Secret, mao na rin sila. Naa mga shoes, mga Nike. Diri sad mga sapatos. Oh, nasa di ko'y mga mouse, mga wireless mouse para sa mga estudyante or mga nagtrabaho nga nagkinahanglan og mga wireless mouse. Na ko'y Havaianas. Oh, mo na siya.
Naka-free ra ba ko ato ang ate Miraluna og panty?
Oh. Diba no? Welcome sa among bedroom. Ang bedroom nga nahimo na sa stock room. Oh. Diba napuno na sa diri mga madi, mga suki na mo oh. Napuno na sa diri.
Mga Bath and Body Works ni mga new arrivals nga wala pa nabutang sa Shopee namo kay wala ko'y time. Nami Dress and White, Brightest Bloom. Oh. Mga lotions. Dito sa baba, mga body cream. Kani pod mga nuts, oh, Blue Diamond, Emerald. Ya dito. Diya sad ko yung mga vitamins, mga Youtheory collagen, nasa taas, oh. Nasad ko yung mga crossbody bags sa Michael Kors, Calvin Klein, Guess, so yan ako yung Tylenol, mga toothpaste, Planters peanuts, so yan diha sa ubos, iron, glucosamine B complex, vitamin C, unya nasad ko yung mga kape. O, di ba? Diya sa mga kuan ni siya, mga swimsuit pambata. Oh, wala pa ko'y time gyud ana nila. Busy ko, mga madi. So napuno na siya diri. Mao na siya ang among small business. Diri sad ta. O registered mi sa BIR, mga suki ha. Naa mi lisensya pagbaligya ani. Okay? Oh. Perfect. Mo din ni ako lang siya na open, no. Gitry lang nako ni siya dito pa ko sa US niya. Igo ra man ko motilaw, so naa na siya diri oh. Kasi ganahan mo try, maka-try mo aning collagen liquid, okay? Sa Youtheory na siya. So mao na to, mga Suki Labs, ito morning among shop diri sa Kandadam. Pwede ra mo mo walk in pero kinahanglan nga magkuan mo, mag-inform mo ahead of time kay perminti baya sila manglakaw sad sa akong igsuon. Kay naay estudyante. So mo na ni, mga madi. O dili ni scam ha, walay piki diri, mga original ni tanan gikan sa US kay ako mismo ang nagpalit ani tanan. So ako mismo ang nag purchase ani tanan gikan sa US sa ilang official stores. Unya ako sad mismo ang nagpack ani tanan ug gipadala nako diri sa Pilipinas. So hands-on kaayo ko sa among negosyo kay family business oh. Family business. Salamat sa tanan na support sa among negosyo. Thank you.